Nalaman na nga ni Aurora na si Sam ang dahilan kaya nahulog si Paco, ngunit nagkukunwari ito na walang alam. Dahil hindi pa pwedeng makulong si Sam dahil dala-dala nito ang anak nila ni Basil, kaya may plano si Aurora na pagkatapos manganak ni Sam, doon niya isisiwalat ang mga ginawa ni Sam. Ngunit nagmamakaawa si Paco na huwag itong gawin ng kanyang ina dahil mahal na mahal niya si Sam at hindi ito sinasadya na nagtatalo sila noon at nalaman din ni Sam na siya ang pumatay sa tatay nito kaya galit na galit ito kaya ito naitulak. Pero si Paco ay walang nararamdamang galit kay Sam dahil alam niyang nagawa lamang niya ito dahil sa galit at hindi ito sinasadya. Ngunit si Aurora ay hindi naniniwala. Desidido itong ipakulong at tuloy ang plano nilang pagpapakulong kay Sam pagkatapos manganak dahil dapat itong makulong. Ngunit sabi ni Paco, napatawad ko na siya, wala siyang kasalanan sa pagkawala ko. Hayaan mo na lang siya. Sabi ni Aurora, hindi Paco, kailangan niyang pagdusahan lahat ng ginawa niya. Akala ba niya wala akong alam? Hindi niya alam ang kaya kong gawin. Pinaikot niya kami at pinaniwala niya kami na wala siyang kasalanan. Pero siya pala ang mastermind ng lahat. Sa tingin niyo guys, papakulong kaya talaga ni Aurora si Sam? Mapapatawad niya pa kaya ito? At sabay-sabay nga po nating abangan ang gumagandang kwento ng Widow's War.